Bossing Vic Sotto, lalayo daw muna kay Miles, matapos maalala ang hindi sinasadyang nagawa nito sa kanya, noong January twenty-two, twenty twenty-four. Yan nga, ang pabirong sinabi ni Bossing kay Miles, ngayong Sabado, February ten, twenty twenty-four, matapos nga muling tumaas ang energy nito, at inoknok ang Surigao. Sa kanta pa rin na Hallelujah ng Bamboo. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, lagi namang mataas ang energy ni Miles, tuwing nasa segment ng Eat Bulaga, na Peraphy. Gaya nga noong December twenty-two, twenty twenty-three, kung saan, ay tila nagkaroon nga ng mini concert si Miles at Tash, sa Eat Bulaga Studio, kung saan kinanta nila ang kantang Side to Side. Na kahit nga ang mga studio audience, ay makikitang nag-e-enjoy dito. Hindi lang yan, dahil noong December twenty-six, twenty twenty-three naman, ay sila Miles at Maine naman ang tila nagkaroon din ng mini concert, at nagpasaya at nagpakita ng mataas na energy sa Eat Bulaga Studio. At kinanta naman ang kantang I Got a Feeling. Pero, January twenty-two, twenty twenty-four nga, ay nagulat at kinabahan si Miles, matapos ang hindi sinasadyang nagawa niya kay Bossing. Nagsimula nga yan, sa segment din syempre na Peraphy, kung saan sobrang taas na naman ang energy ng mga Dabarkads, na dahilan, para magkaroon na naman ng mini concert, sa Eat Bulaga Studio. Kasama ang mga singing queens ng Peraphy, at syempre si Miles, kasama si Maine. Na kahit nga ang mga studio audience, ay makikitang napapaindak, at nag-e-enjoy sa tila mini concert ni Maine at Miles, kasama si Bossing. Samantala, nangyari nga ang hindi sinasadyang pangyayaring ito, matapos niyang hindi sinasadyang masagi ang kamay at microphone ni Bossing, dahilan para magulat at mangyari ito. Makikita din na nagulat si Miles dito, nang mapansin niya ang nangyari. Dito nga ay agad naman niyang inalalayan si Bossing, pero makikita din namang, nakangiti pa rin si Bossing, matapos itong mangyari. At syempre, agad na nagsorry si Miles kay Bossing. Pero nagbiro pa nga si Bossing na nakakapanakit na ito. Biro pa nga ulit ni Bossing, sinong galit, ako. Na isa sa lyrics ng kinakanta nilang Hallelujah ng Bamboo.
Sorry, Bossing!
Sinong galit? Ako!
Sa kaparehong araw din, ay dito naman nangyari ang kinaaliwan ng marami, matapos ng pabirong pagsabihan ni Maine at Miles, ang Peraphy player, at gawin ang mabilis, at dere-deretsong pagsasalita, na ikinatuwa naman ng mga audience, ganun din syempre, ang mga team online na nag-comment, sa kanilang YouTube livestream. Kaya naman, ngayong Sabado February ten, twenty twenty-four, ay nagbiro si Bossing kay Miles, nalalayo muna ito sa kanya. Matapos ngang inaknak ang Surigao, sa kantang Hallelujah pa rin ng Bamboo, na kaparehong awiting kinanta ni Miles, noong January twenty-two, twenty twenty-four, kung saan aksidente ngang masagi ang kamay at microphone ni Bossing, dahilan para magulat at masaktan si Bossing. Kaya naman, makikitang dahan-dahan na si Miles habang ginagawa niya ito. At nagsorry na kaagad kay Bossing. Biro pa nga ni Bossing na, "Ako lalayo-layo sa'yo ha. Kala mo nakalimutan ko na yung disgrasya ko." Na kung saan, ay muli namang nagsorry si Miles kay Bossing.
Ako lalayo-layo sa'yo, ha? Alam mo na, nakalimutan ko na yung disgrasya ko, ha?